Mukhang marami pa ang magsushoot sa Jones Bridge sa Maynila matapos itong gawing isa sa locations ng Kim Chiu, Paulo Avelino movie na My Love Will Make You Disappear. Ayon kay Doctor Cecilio Pedro, ang honorary president ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce at Industry, Incorporated, project ng samahan nila na pailawan ang tulay using laser lights sa Hunyo, at simulang linisin din ang Pasig River Esplanade. Kapag nangyari ito ay tiyak na mas dadami ang dadayo sa tulay at karatig lugar nito lalo sa gabi. Patok kasi lalo na sa mga kabataan ang mga Instagram-able spots. E ang dinag pa namin, inaaral din na magkaroon ng cruise at canal tour sa lugar na yun ng Maynila, gaya ng na-experience na namin sa Bangkok, Chao Phraya River, Istanbul, Bosphorus Strait, Venice, Canal of Orphans, at iba pa. Ang mga waterways at bridges sa iba't ibang parte ng mundo ay madalas gamitin na backdrop sa pelikula, documentary, music video at T V show. Pwede rin ito for chase scenes, romantic scenes, historical establishing scenes, et cetera. Alas dose, dos minuto pasado alas dose. Mute. Play. Kapag nangyari ito ay tiyak na mas dadami ang dadayo sa tulay at karatig lugar nito lalo sa gabi. Patok kasi lalo na sa mga kabataan ang mga Instagram-able spots. E ang dinag pa namin, inaaral din na magkaroon ng cruise at canal tour sa lugar na yun ng Maynila, gaya ng na-experience na namin sa Bangkok, Chao Phraya River, Istanbul, Bosphorus Strait, Venice, Canal of Orphans, at iba pa. Ang mga waterways at bridges sa iba't ibang parte ng mundo ay madalas gamitin na backdrop sa pelikula, documentary, music video at T V show. Pwede rin ito for chase scenes, romantic scenes, historical establishing scenes, et cetera. Advertisement. Ang Jones Bridge ay nagamit na sa Pinoy movies at isa na rito ang The Promise, at sa T V series naman ay may mga eksena ang Jay's Batang Quiapo, at The Lost Recipe, na kinunan doon. Nakausap namin si Doctor Pedro sa isang press conference sa Kamuning Bakery Cafe na pag-aari ni Wilson Lee Flores. Anyway, kapag bibisita sa Jones Bridge, dapat isama mo na rin si girlfriend or boyfriend, kung meron, para KimPau lang ang peg nyo habang naglalakad doon, haha.